Okay, magandang umaga mga kasaluyot. Sa video natin na to ay bibigyan ko kayo ng isang product review. So bumili tayo sa online ng produkto na panggamit natin sa paghahalaman at sa paggagarden. At titingnan natin kung kapaki-pakinabang ba, maganda ba, at ano ba ito. So ini-introduce ko sa inyo ito ang digging gloves, right? So naka-design para sa pag naghahalaman, pwede rin construction worker, pero ano pa yung ibang related na sa paghuhukay. So itong isang part niya ay ordinaryong gloves lang. Ayan. Ayan. Rubber, di ba? Rubber siya. Oh. Ayan. Maganda. Tapos yung sa loob naman ay masarap suotin. Tapos pag sinuot natin siya, try natin. Parang nothing special, no? Pero napaka-aesthetic niya. Right? Ganda. Itong isa malupit. Pang digging. Ibig sabihin pang hukay. Bakit? Meron siyang gloves, oh. Ito malupit, oh. Yan, yan. Yan. Naka-design siya pang ganyan, pang kamot. Magandang maganda talaga siya, no? Pero para masabi ko maganda yan, gusto kong ipakita sa inyo na actual na gagamitin natin siya doon sa panghukay. So, saan ba makakabili ng ganito kung gusto nyo, if ever? Meron ako sa TikTok shop ko, ano, sa Mr. Saluyot, search nyo doon. Labas yung product natin at yung may link na dito. Mura lang naman to. It's all about 48 pesos. Ewan kung free shipping o hindi, pero 48 pesos lang. May dalawa to, meron ding dalawang kwan, merong isang pair na dalawa yung may ganito. Pero ako as gardener, gusto ko talaga yung isa lang na ganito. Para sa akin kasi ay itong isang para may mga panghawak pa ito ng maayos. Ito naman, pang hukay-hukay. So subukan na natin mga kasaluyot. Let's do this! Mga kasaluyot, subukan na natin. Ito ang ating, subukan natin ng walang hukay. Hukay natin siya. Alright. So maganda siya, ano, yung matigas. Yan, pang ganyan siya. Oh. Oh. Hindi masakit yung kamay nyo. Dala pati ba to? Oh? Diba? So excellent, ano? Kung gusto nyo talaga ng product na ganito, pwede ka na magtanim. Diba? Yung iba kasi, kukuha ka pa ng bao, ganyan, dulos. Ito, may dulos ka dyan, di simulan mo lang ng panghukay bago. Ayun, oh. Ayun, oh. Nice. Matibay yung kanyang kan eh. Ito, oh. Durable na ba plastic? Pero mas maganda sana kung meron pa dito, no? Meron pa dito. Pero I don't know. Siguro pa nakadesign para makakuha pa ng mga bagay-bagay.
Galing. Nice. Para sa akin, nice sa halagang 48 pesos, almost 50 pesos. May gamit ka na na ganito, hindi ka na masasaktan sa paghukay. Nakita mo naman, ganda ng paghukay, di ba? So, worth it na rin mga kasaluyot. At yun lang, sana may nakakuha kayong nakita nyo rin kung ano yung na-review ba natin na maayos. Comment lang kayo dyan mga kasaluyot. Nice. Ayun mga kasaluyot, sa ginawa nating review ay ano sa tingin mo, kapakipakinabang ba ito? At talagang bibili ka ba? At anong masasabi mo sa product review natin na panggamit sa ating gardening? So, yun lang. At sana may nakuha kang idea. At hanggang sa muli. At kung gusto mong makapanood pa ng mga bagong mga technique sa paghahalaman, meron tayo dyan sa ating playlist. At kung bago ka pa lang sa aking video, huwag kami yung mag-comment, mag-like, and mag-subscribe ka na rin para mas marami pang mga video kagaya nito ang panood mo. Mga kasaluyot, always ingat and maraming maraming saluyot. Thank you.